Yan, wala na naman tayong pasok kaya mamamasyal tayo. Kasama ko nga pala ngayon si Mama at ang aking bunsong kapatid. Pupuntahan natin yung isa sa pinakamahabang tulay dito sa Mindoro. Dito nga pala yun matatagpuan sa Villa Cerveza, Victoria. Mga twenty to twenty-five minutes din sigurong biyahe mula sa bayan ng Victoria. At yan, dumating na din tayo dito sa tulay. Ito nga pala yung isa sa magiging alternatibong daan papunta sa Oriental at Occidental Mindoro. Nung huling punta ko nga dito, kalahati pa lang yung nagagawa, pero ngayon natapos na yung tulay. Ang ganda nga pala ng view dito, kitang kita mo yung bundok. Maraming ang taong pumupunta dito para magpa-picture. At sana matapos na din yung ginagawang daan para mas mapapabilis yung pagpunta natin ng Occidental Mindoro. Hanggang dulo pa lang kasi nitong tulay yung mapupuntahan natin eh. Marami nga pala kayong madadaan ng maliliguan dito, pero yung pupuntahan natin dun sa dulo ng tulay. At yan, nakarating na din tayo dito sa dulo. Nasa baba kasi nito yung pupuntahan nating resort. Pero bago ang lahat yan, picturean ko daw muna sila dito sa I Love Sunrise. Ito din kasi agad yung bubungad sa inyo pagkababa nyo ng tulay. Marami nga pala silang mga cottages dito, pero kapag naubusan kayo, meron din naman silang mga table. Pagkadating na din kasi namin, ang dami ng tao tapos ang dami na ding naliligo. Wala kasing pasok ngayon tapos sobrang init talaga ng panahon, kaya ang sarap magtampisaw at maligo sa ilog. Meron nga din pala silang pinaparent na kayak. Gustong gusto nga ni Mamang sumakay kaso wala kaming dalang ekstrang damit. Wala kasi sa plano na pupunta kami dito kaya wala kaming ekstrang damit. Kaya yan, uuwi na lang kami. Babalik na lang kami sa susunod tapos isasama namin yung buong pamilya para mas masaya. Pero bago tayo umalis yan, magpapapicture muna ako. Ang ganda talaga ng view dito eh. At dahil medyo malayo-layo yung pinuntahan namin at hindi pa kami kumakain ng tanghalian, dumaan muna kami dito sa isang restaurant. Umorder nga pala kami nitong sinigang na baboy, tapos lumpia, tapos tatlong kanin. Kahit kasi mainit yung panahon, parang ang sarap pa rin ng mainit na sabaw. At dahil favorite ko yung lumpiang Shanghai, yun naman yung binabanatan ko. Buti na lang bagong luto kaya malutong pa siya. Doon kasi sa ibang nakainan ko, makunat na yung lumpia kasi umaga pa lang luto na. After naman humigop ng mainit na sabaw yan, umorder naman kami ng pampalamig, pangontra sa init ng panahon. Nagdagdag na din kami nitong pansit canton na may hotdog. Hindi ko alam kung spaghetti ba to o canton, pero mukha namang masarap kaya yan, tikman na din natin.
Hotdog, hotdog.
Unang kagat, wala agad.
Pangalawang kagat. Meron na.
Ayos din naman, masarap din naman yung pansit. Hindi lang sanay talaga kasi may hotdog. Ito namang halo-halo ang kainin natin. Yan, bawasan muna natin yung yelo kasi ang hirap haluin. At syempre walang lasa yan kasi puro yelo pa lang. Nasa ilalim pa yung mga asukal kasi hindi pa nahahalo. At yan, nung nahalo na, hindi naman siguro halata na nasarapan ako sa halo-halo na to. Ubus na ubus eh, said pa. After naman namin kumain, nagduyan muna ako dito. Masarap tumambay dito sa area na to habang pinagmamasdan yung palayan at mga dumadaan na sasakyan. Masarap din ang simoy ng hangin.
May batang natuwa. <laughs>
At yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.